Hello Philippines! Mabuhay! <laughs> At nandito na naman kami ng anak ko para may panoorin kayo. Kahit paulit-ulit at parehas araw-araw ang aming ginagawa. Ganyan talaga ang buhay. Alangan namang maiba, eh ito ang ginagawa namin araw-araw. <laughs> Ang asikasuhin siya, ang gumayak ako, magtrabaho, ganun. <laughs> Magandang araw po sa inyong lahat. Nawa po ay patnubayan tayo ang ating Panginoong Diyos. At palagi ko nga sinasabi sa inyo, gumawa ng mabuti sa kapwa para bigyan ng biyaya, di ba? So ayan na nga, pupunta na ako sa aking pasyente. At syempre maaga din ako umalis. At tapos na ako magpasyente dyan at maglalakad na ako papuntang kanto. At para ma-exercise ang ganda ko. At puro buhat ang gagawin ko ngayon. Ang laki-laki na ng katawan ko, maskulado na. <laughs> Kakaloka. At ayan na nga, nakasakay na ako ng jeep papuntang Gapan. Sanay na ako sa aalog-alog. <laughs> Araw-araw ba naman ginagawa ko? St. Jude, patnubayan niyo po kami. Amen. Nadadaanan pala ang simbahang ito papuntang Gapan. Sakop siya ng San Leonardo. Tuwing Huwebes, alas 4 ng hapon ang misa dyan. So nandito na nga ako sa Gapan. Traffic. Kahit saan namang lugar, may traffic talaga, di ba? <laughs> So ayan na nga si girl. Never been kissed, never been touched. Naghahanap ng jowa. <laughs> At bumili nga ng pakwan sa labas at tinignan ko, napakapula. Pak na pak ang lasa, napakatamis. Sila nga pala ang aking mga follower sa Pambuan Gapan. Napakababait nila at napakasipag nilang manood ng vlog ko. So ayan na nga ang aking merienda, napakasarap. Napakatamis talaga ng pakwan, promise. At napakasarap ng suka nila, napakadaming sibuyas, pak na pak, pamfali. <laughs> Charot. At ayan na nga, pauwi na ako at nag-aabang na ako ng masasakyan dyan. At hindi na ako namili ng sasakyan dyan. Sumakay na lang ako kabud ng jeep. At mabuti na lang, mabilis yung sinakyan ko, hindi na humihinto sa mga kanto. At ayan na nga, nagpahinga lang ako ng konti at umariba na naman ang ganda ko para hindi ako abutin ng hapon. At napakadami ko pang gagawin. So ayan na nga, naghahanap na ako ng masasakyan. Aba, mga walang driver yung mga tricycle. Mga busy ata sa pagmamarites, kaya naghintay pa ako ng ibang tricycle. At mabuti na lang may dumating. At ratsada na naman! <laughs> Diyan ako napapagod, yung sakay baba, sakay baba ng mga sasakyan. At nakarating na nga ako sa isang pasyente ko at nandito na ako. Mabuti na lang yung pasyente ko, nakaredy na. Hindi na ako nagbuhat-buhat. Tapos na pala ako dyan at pupunta na ako sa susunod. Magkakapit bahay lang sila. Kaya nilalakad ko lang. At nandito na nga ako. <laughs> At sa kuha na to, nag-aabang na ako ng masasakyan. At napadaan na naman ako sa gawin na ito. Actually, napakabaho ng tubig. At minsan natalsikan ako niyan, aba, amoy show. Eh, napakabaho. Ever since the world began, Diyos ko, nandyan na yan. <laughs> Ba't hindi nila ayusin, anes? O, shout out po. <laughs> Siguro naman hindi lang ako yung nakakaamoy niya. Halos lahat ng taga-Soledad. <laughs> So ayun na nga, nandito na ako sa palengke, tapos na ako magtrabaho. As usual, bibili ako ng pagkain. Araw-araw talaga ako namamalengke. <laughs> At naalala ko nga bigla isusuot nila Maron sa Christmas party, kaya bumili na ako para hindi maubusan. Kasi panigurado, pag hindi pa ako bumili, baka magkaubusan. Kasi lahat yata ng estudyante bibili niya. Dito nga pala ako bumibili ng mga gamit ni Maron sa school. At suki na nila ako. At dumaan nga pala ako dito para bumili ng sardinas. <laughs> Bet ko mag-ulam ng sardinas, lalagyan ko ng itlog at sibuyas. O di ba, pak na pak. <laughs> Bumili na rin ako ng bigas ko at paubos na. So ayan nga, pauwi na ako ng bahay at nakita ko ito. At bigla akong napabili dahil nakita ko yung napakadaming bawang. <laughs> Yung bawang lang naman ang habol ko dyan. Napakalutong. So pagdating ko sa bahay, aba, Diyos ko Lord, nasira ang aking ilaw. Napundi. Kaya agad-agad ako nagpunta sa New Star. Ops, kilala ko yung guard, kapitbahay ko. <laughs> At ayan na nga, naglalakad na ako para hanapin yung mga ilaw. Nagmamadali nga ako kasi nga gutom na gutom na si Maron. Kailangan ko na makauwi agad. At napakadilim sa bahay. Yung liwanag lang ng TV ang ilaw ni Maron. Nahilo-hilo na ako sa kahahanap sa hinayupak na ilaw na yan. <laughs> Nakakaloka, nasa dulo pala. Ay, napakahaba ng New Star na yan. Ibig-ibig ko na nga tumakbo dyan. <laughs> Kakaloka. So ayan na nga, nandito na ako. Napakahirap mamili kasi napakadaming pagpipilian. At ito na nga ang aking nagustuhan. Kaya lang mababa yung watt. Yung kasi napundi, napakalakas no. 45 watts yata. Eh ito 16 lang. Napagkamahal-mahal pa naman. At ayan na nga, magbabayad na ako sa counter. At mabuti na lang walang pila. Kokonti ata yung mga bumibili ngayon. <laughs> Actually, maraming bumibili dyan kapag Sabado at Linggo. At ayan na nga, pauwi na ako ng bahay at kailangan ko talaga magmadali. At gutom na gutom na ang anak ko. At pagdating ko nga ng bahay, agad-agad ko nga kinabit yung ilaw para makakain na kami. At parehas kaming gutom na gutom na. Kain po tayo. Ang ulam nga po pala namin dyan ay yung tirang lechon manok at ang ginisa kong sardinas na nilagyan ng itlog. <laughs> At maraming sibuyas. Napakasarap. O di ba, napakasimple ng ulam namin. At sobra namin in-enjoy mag-ina. At muli po, maraming maraming salamat nga po pala sa mga walang sawang nanonood ng mga vlog namin. At kahit paulit-ulit yung ginagawa namin, meron pa rin mga nanonood. Ako nga po pala ang KABOGERA ng Nueva Ecija na nagsasabing, I love you all and thank you.